RMN Tutok Bagyo.
Malaki namang bahagi ng Tuguegarao City sa Cagayan binaha. Kasama mo mula sa iFM Cauayan si Idol Victor Pascual.
RMN Live Report.
Umabot na sa 9.2 meters ang water level ng Buntun Bridge nitong alas 11 ng umaga nitong Nobyembre 26 taong kasalukuyan, na mas mataas pa sa critical level na 9 meters dahilan ng malawakang pagbaha sa iba't ibang bahagi ng lungsod ng Tuguegarao. Dahil sa walang tigil na buhos ng ulan, ilang pangunahing kalsada ang hindi na madaanan, kabilang ang Riverbank sa Bonifacio Street sa Sentro 1, River Park sa Sentro 10, Aguinaldo Street Extension patungong Pinacanauan River Park, Fish Depot sa Sentro 10, Taguinod Street at Core Shelter sa Annafunan East, Teresita Boulevard patungong Overflow Crossing, Macapagal Crossing sa Sentro 10 hanggang Gunnacao Street at Taguinod Street sa Linao East. Bunsod ng masamang lagay ng panahon at panganib ng biglaang pagbaha, opisyal ng kinansela ang lahat ng face-to-face classes sa kolehiyo ngayong hapon mula alas 12 ng tanghali, kabilang ang mga estudyante ng law, medicine at graduate school sa mga pampubliko at pampribadong pamantasan. Noona nang sinuspindi kahapon ang face-to-face classes mula sa kindergarten hanggang grade 12, kabilang ang ALS. Ayon sa lokal na pamahalaan, nagpasya silang iangat ang suspension sa antas ng kolehiyo matapos ang konsultasyon sa iba't ibang unibersidad at education officials, lalo't patuloy pang lumalala ang kondisyon ng panahon. Patuloy na inoobserbahan ng mga otoridad ang sitwasyon at inaabisuhan ng publiko na umiwas sa mga binahang lugar at manatiling alerto sa mga susunod pang anunsyo. Kasama niyo mula rito sa iFM Cauayan, ako si Idol Victor Pascual. TatakRMN.
RMN Tutok Bagyo.